Hello, hello mga ka-Berks! Ayan, ayan guys! Welcome to my channel! Ayan guys, walang dilim ngayon sa Alaska guys. Dati guys, walang sikat ng araw. Ngayon walang dilim na naman guys. Ayan, ang ganda-ganda talaga guys ng sikat ng araw guys. Pa-sunset na po siya guys. Pero yung sunset guys, ano na talaga yan guys, parang 24 hours na talaga ganyan siya. Ayan guys, tapos alam nyo guys, mag-iiba pa yan ng kulay guys mamaya guys. Kaya ang ganda-ganda talaga ng sikat ng araw. After nyan guys, magkukulay ano na naman, purple, blue, violet, ano-ano pa mga kulay dyan guys. Ganyan ang sikat ng araw dito sa Alaska guys. O tingnan nyo, di ba, bonggang-bongga talaga siya guys. Ayan. O, ganito lang siya, napaka-solemn talaga dito guys. O, di ba? Tingnan nyo guys. Ayan. Ang ganda-ganda talaga dyan guys. Oh. May sikat ng araw guys, pero malamig pa rin. Pero yung lamig niya parang aircon na full na aircon. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda talaga ngayon ng Alaska. Dito talaga ako nakaranas guys ng iba't ibang kulay talaga ng kalangitan. Yan. Yan talaga ang God's creation talaga guys. Kasi dito talaga yun lang talaga ang parang ano nila, magagandang tanawin nila guys. Yun. Pag may northern lights, gabi-gabi, tapos yan guys, ang ganda-ganda ng ano, ng sunrise, sunset. O, iba't ibang kulay ng kalangitan guys. Dito talaga ako nag-experience ng iba't ibang kulay talaga ng langit. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Love, love.